Hello, hello, hello. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi at magandang araw sa inyong lahat, saan mang panig kayo ng mundo na andoon. Ako po ngayong maghapon ay lubhang abala, subalit habang ako po ay nagmumultitask, ang aking pill, ito ang tawag ng aking anak ko, pill, headset ay nakaumang sa aking tenga sapagkat ako po ay talagang interesado sa mga kaganapang nangyayari sa maghapon sa ating bansa. Narinig ko po ang magandang tinig ng ating mahal na Vice Presidente at ang kanyang nilikhang tula para sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ako po ay nagkaroon ng inspirasyon sa kanyang mga sinabi sa kanyang magandang tulang ito. Ito naman po ang para sa iyo, mahal na Vice Presidente. Makinig po kayo. Ito po ay ginawa ko lamang ng wala pang 20 minutos, kung kaya't ako po sana inyong pagpapaumanhinan kung hindi kasing ganda ng tula ninyo ang nagawa kong ito para sa inyo. Inspired by what you are doing. Eto po. Simula nang maging busy ka, bansa'y nagulo na. Bibig mong animoy sibat, ratatat ng ratatat ka. Alam ng mamamayang Pilipino, ang isip mo'y marahas at sanggano. Diyos ko, Diyos ko, ano ang sasapitin nitong bansa ko sa isang gaya mo? Bawat lipad mo sa kabilang ibayo, paninira at pagwasak sa bansa mo. Banat dito, banat sa Pangulo, walang kapararakan, bagkos inggit ang nakikita ko. Pondo ng pobreng Pilipino, walang habas na nilapa mo. Handang gumastos ng milyong piso para impeachment takbuhan mo. Kung magsalita kay akala mo'y Pangulo, pagsasamantala ng oras sa trabaho, at taas noo ka pa kahit kanino. Mistulang bahay lang ang turing mo sa trabaho, mga kaalyado mo nga'y unti-unting nawawala sa iyo. Walang malasakit at kagahaman sa kapangyarihan, posibleng kamalasan, iyong kawawakasan. Yun lamang po. At maraming maraming salamat po.